Sa mga magulang, bantayan pong mabuti ang inyong mga anak na naglalaro sa kalsada. Sa Majayjay, Laguna, patay ang isang batang 5 taong gulang matapos mahagip ng SUV kahapon. Sa kuha ng CCTV, makikita ang batang lalaki habang nakaupo at tila naglalaro sa gilid ng kalsadang malapit sa isang kanto. Maya-maya ay magkasunod na lumiko sa nasabing kanto ang isang pulang kotse at isang itim na SUV. Hindi tinamaan ng kotse ang bata pero nahagip siya ng kanyang bahagi ng SUV. Nagtamo ng sugat sa ulo at ibang parte ng katawan ang biktima na agad isinugod sa ospital. Pero di na siya umabot ng buhay. Kusa namang sumuko ang driver ng SUV na posibleng kasuhan ng reckless imprudence resulting in homicide.